Nakakaintrigang balita. Beki sa Negros Occidental, buntis di umano? Pakiramdam ni Chris, hindi niya tunay na pangalan, bukod siyang pinagpala sa lahat. Ang paniniwala kasi niya, siya'y nagdadalang tao kahit pa isa siyang Beki. Bagay na sinigundahan kahit pa ng kumadrona.
Tingin ko buntis talaga siya, confirm. Kasi nakita ko na yung ulo ng bata eh. Parang nakaganto, kaso may ano pa, may nakabalot pa na nakagano, parang nakagano.
Posible nga bang ang baklang katulad ni Chris magbubuntis?
Ah, sa tingin ko po, buntis po talaga ako kasi nararamdaman ko po itong tiyan ko. May sumisipan na baby dito po. Siguro deserve ko naman po ito eh. Ang inaalala ko lang po kung saan po ba ito lalabas. Kung sa wet po ba o sa etid.
Sa tansya nila, nasa anim na buwan na raw ang tiyan ni Chris ngayon. Kaya hindi na raw siya naglalalabas ng bahay at hindi na rin masyadong nagkikikilos. Meron din daw siyang pinaglilihian. Ang nakakagulat na pangyayaring ito, nagsimula raw nito lang Hunyo.
Nung time po kasi na yun, saktong kakasahod lang po sa tupad ng kaibigan ko. Ayun po, nagkayayaan po kami mag-inom hanggang sa naparami na po yung inom namin at nalasing na po kami pareho. Pagising ko po kinamagahan, pagkatabi na po kami. Tapos po paghawak po sa wet po ko, aray ko, ang sakit. <laughs> Sa tingin ko po, si Victor ang kailangang managot nito.
Dahil walang kamag-anak si Chris sa Kabangkalan, kung saan siya inabutan ng lockdown, ang naging katuwang niya, ang kaibigan at kapitbahay niya na itago natin sa pangalang Lily.
Sa tingin ko po, buntis na po yun. Ang harot kasi po nun eh. Kung sa may inuman, nandun po siya. Kaya yun, deserve po niya mabuntis. Kaya sabi ko sa kanya, paglabas ng bata, kunin niya ako ninang.
Pero ganun na lang ang gulat ni Lily nung ipagtapat ni Chris kung sino ang dimanoy ama ng kanyang dinadala.
Ang ama po nito ay si Victor! Yay!
Wala eh. Wala tayong magagawa. Nabuntis ko eh. Bagay. Blessing naman yan. Papanagutan ko na lang. Kaya sa mga kaibigan ko dyan, pasensya na kayo. Di na ako makakasama sa mga lakad natin. Kailangan ko nang magtrabaho para buhayin ang mag-ina ko.
Posible kayang si Chris isang intersex o yung mga ipinanganak na may katangiang sexual na hindi naaangkop sa tipikal na sukatan ng pagkalalaki o pagkababae ng isang tao.